Andrea single pa rin. Ang lalaki lang sa life ko ngayon ay si Papa God. Marami ang nakakapansin na mas gumanda at mas naging blooming pa ngayon ang kapamilya actress na si Andrea Brillantes. Ayon sa dalaga, nahihilig daw siya ngayon sa mga Korean makeup at baka raw ang nakikita ng madlang people ay ang epekto ng positive outlook niya sa buhay matapos makaranas ng sunod-sunod na kontrobersya nitong mga nagdaang buwan. Ewan ko ha, baka bagay sa akin ang Korean makeup. Nagko-Korean ako lately, ang natatawang chika ni Andrea sa panayam ng ABS-CBN. Ewan ko kung napapanood niyo yung IG stories ko, ako kasi ang nagme-makeup sa sarili ko. And natutuwa talaga ako sa Korean makeup lately, so yun ang lagi kong request, siguro baka bagay talaga sa akin, say pa ng dalaga. Wala rin daw siyang jowa ngayon at nakafocus muna siya sa trabaho at ilang negosyo. Ang lalaki lang sa life ko ngayon ay si Papa God. I think yun ang nakikita niyong glow sa akin siguro ngayon. Lumalaki ako sa lola ko po and my lola is a Catholic and may pagka-religious talaga siya, so kilala na talaga ang Panginoon matagal na. Kailan lang talaga ako nagkaroon ng deep relationship with God, siguro mga 2 years ago. Hindi lang talaga ako masyadong ma-post about it. Ngayon lang talaga ako mas nagpo-post para kasing part na siya ng personal life ko and lahat naman po mayroon po ng artista may itinitira at isa po yun sa pinapangalagaan ko kasi ayoko siyang matarnish ng public, pahayag pa niya. Samantala, natanong din si Andrea sa nasabing interview tungkol sa pagtanggap ng mga regalo mula sa taong magmamahal sa kanya, partikular na ang mga jewelry. For me kasi, hindi naman siya about the money. Ang ring kasi lalo na kung wedding ring yan, meron talagang meaning yan kung ano ang value mo doon sa wedding or sa partner mo or how much you are willing to provide for your love. Ako po kasi, hindi ako papayag sa 200 just because nasa personality yun ang way ng binibigay mo sa akin, hindi siya sa cost, parang how much are you willing to give or to commit sa relationship. Lalo na sa akin, wedding ring yun ang start nyo and symbol ng commitment nyo sa isa't isa. Doon pa rin tayo syempre kung tama ang value ng pagmamahal niya, kasi mamaya baka sabihin masyado naman ako materialistic na isipin gusto na sobrang malaking diamante. Sana both makuha ko in the future, sabi pa ni Andrea Brillantes.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!